Clear. Ay!
Gago naman yung itak, bigla nahulog.
Puro kang tanga.
<laughs> Kabado.
Love trip si Jose. Oh. Diba? Unti-unti lang yan. Unti-unti lang yan. Hindi natin namamalayan. Nandun na tayo sa dulo. Yan na si Kuya Joseph.
Nang si Kuya Joseph na ang tumawid sa bahaging ito ng lugar, tila biglang nawala ang aming pangamba.
Map up. Ay.
Sa kanyang kilos ay kapansin-pansin ang pagiging alisto, tila ba sanay na sanay sa bawat hakbang.
Grabe.
Isang maling dampi lamang ng anino ng makamandag na nilalang ay maaari magdulot ng kapahamakan.
Kaso maano naman.
Ngunit sa kanyang mga kamay, parang hindi ito magkakaroon ng pagkakataong makalapit pa.
Eh, ano mo, baka mamaya ahas. Butas oh.
Saan?
Tingnan natin.
May butas.
Ah, ito, ito. Ay!
Ay!
Tama. Ito, ito.
Ano yun?
May butas dito. Baka may laman sa loob.
Takot naman yan.